Mga kaisan, magandang umaga po. Ngayon po ay araw ng Sabado. Ay mamamalingki po muna tayo mga kaisan. At pagkatapos po nating mamalingki, titingnan po natin yung kubuta dun sa kabila. Tapos na daw po ay kakaunin po natin mamaya. Yan, dito po. Tiyanggi nga po pala ngayon, Sabado. Marami pong tiyanggi. Yan, mais. Ay, meron na po. Saging na saba. Ay, kuya. Meron na kuya. Karne. Yan. Oo.
Ayun yung akin. Baka ginagapos yung mga tutay.
Oo. Sige kuya.
Hindi akong tutay, ginagapos.
Oo. Yan oh. Ubod ng niyog. Mga ubod ng niyog naman po ari oh. Puro ubod ng niyog. Nangka. Saging. Saging na tordan. Pala, talbos ng galyang. Mga produkto po sa bukid, talbos ng galyang, nangka, mura. Naambo na naman. Pero pag bilaw po at Lucena ay mainit, oh, di nila ang talaga. Yan mga kaisan, finally, tapos na po yung ating ano, yung ating kubuta po. Kakaunin ko po ito ay mamaya mga kaisan. Kakaunin na po natin. Yan, yari na mga kaisan, no. Ari po yung ikakabit doon sa ating ano, sa ating tataas po ito. Doon sa, di ba't dalawa po yung kubuta? Pwede po doon sa isa, pwede doon sa isa din mga kaisan. Dalawa po ang pagkakabitan nito. Yan, yari na. Mga hakutan po ng ano, gulay, tsaka po bato. Yan, ito po ay natatanggal. Palay, yan oh. Tatanggal po ito. Yan. Pwede pong tao. Lahat po. Yan mga kaisan, finally.
Yan, ganda. Yan. Yari na yung ating bagong hakutan. Gara. Ay, yan, ang ganda. <laughs> Natapos din. Oh, yan. Si Ma Daniel po ay tumawag po ako dun ay tulog pa. Yan. Maaga po ngayon ay. Yan. Para pong ano, kasi laki po siya ng Rosco mga kaisan. Rosco. Pero ang kagandahan po naman ito mga kaisan, sarili mo ang bakal po ba? Alam mo po kung gaano kakapal. Kumbaga customize na po ito. Yan. Ayan mga kaisan, oh. Kung gaano kakapal ang mga pangilalim, tapos yung mga bakal, makikita nyo mga kaisan. Ikaw po ba ang pipili? Yan, tamo. Yan oh. Kung gaano kalalaki ang mga pangilalim niyan. Yan po ay mga pang heavy duty na. Yan oh. Ikaw kasi ang masusunod mga kainsan. Kung ano yung gusto mo. Yan, pulido. Kasi pag bibili po ng yari na minsan, nagtingin-tingin din po tayo ay ano po, hindi po ganun kakapal ang bakal. Natatanggal po ito. Kaya nahuhukas po. Pwedeng hakutan din po ng tao yung mga lahat po, pang all around na po ito. Niyog, palay, mga magkakamping, kahit ito isuot po sa sukalan. Kumbaga all around na po, makagamit po siya sa lahat. Panggubat. Yan, tapos na po ang isang ano project po. Yan, ang ganda. Nakakatuwa po. So, pakita ko sa inyo mga kaisan yung mga ginamit na bakal. Yan, pwede rin po kayong magpa-customize po kay Ma Daniel. Tapat po siya ng dito, Barangay Matiuna po. Yan, ito oh. Ito mga kaisan ng mga pangilalim. Aba, amo, ang gaano mga kakapal yan. Pantak na. Tulog pala po si Ma Daniel ay. Ma Daniel, pumunta na ako din, eh, mamaya ako babalik eh. Pero pumunta na po tayo kahapon. Naulan na naman ay, butas na naman po ang langit ay. Yan. Mga sulit po na bakal yan. Oh.
Magagamit na po yun. Tumitila-tila na po ang ulan. Nahanap yung aking pang ano. May magagamit na po ang ano, buong pamilya mga kainsan. Diretso na po tayo ng bukid. Yan, shout out muna tayo. Shout out po kay ano, kay Kuya Jose ng Canada. At saka kay Tita Mary Ann ng San Diego, California. At saka po kay Tito Fidel. At saka kay Tita Pilipina. Yan. Ingat po kayo lahat. Ay pasensya na po at minsan po kayo hindi ko ma-shoutout lahat. Ngayon po ay ano mga kainsan, katapusan na ng ating pag-aani. Sana po ay ano, sana po ay <coughs> yari na. Yan mga kaisan, ulam din po ng mag-asawa. Ha? Oo. Kaya po are.
Ano po? Marami. Yan ay ano kuya?
Ako marunong sa forklift na ano, forklift na di battery.
Oo.
Kasi ano eh, doon ako nasanay sa Laguna nun.
Madali din naman kuya yan. Parang ano din lang kuya.
Ito yung clutch niya.
Ari kuya ay ano? Ari sa gear naman to, likod at saka harap.
Ito may sign na.
Ito kuya ay pampabilis naman.
Oh, neutral. Ito.
Itong high gusto mo mabilis. Dapat nakasigunda ka. Tapos gusto mo mabilis, parang tricycle ang takbo. Ihahay mo kuya. Pag medium, yung oo.
Ah. Neutral, medium, low, low.
Pag gusto mo ito pag ginagamit kuya, low.
Low.
Pero pag mag-highway ka, yung high. Madali din kuya.
Tapos kambyo.
Para lang ano yung sasakyan.
Ay, ito sa ano na to, itong kambyo niya sa pambungkal nito.
Ha?
Pambungkal na.
Oo, yan kuya, pang ano yan.
Ito.
Sa ano ito kuya? Pang sagir ito. Panglak ba?
Ano ito? Naputol na ito.
Alin? Ay hindi, kanya talaga yan. Sa ano yung panlaki ng preno kuya? Panlak ng preno. Ah, mga kaisan, nag-aani po kami din eh. Ay ito po, ang sabi-sabi dito sa amin, dito daw po ay ano, pinagbahayan po ba ito ng mga sinaunang mga taga dito po talaga. Kaya nagtatanong-tanong po ako sa mga kahangga ko din eh, sa bago nating area kung may bukal. Sabi daw ay meron daw po dun. Sa kabila doon. Ay kakadlot tatry po natin kumadlo. Doon po sila nakadlo sa kabila ay ang layo. Mga kalahating oras po. Ari, sina paring Umar. Ang mga kumpare ko. Ah, pagkasukal naman. Yan, di yan. Oh. Tiyo! Susubukan ko pong humanap ng bukal din sa gilid-gilid. Wala po eh. Meron po doon ay sa kabila. Ay huhukayin pa ng bago. Sabi nila meron daw doon. Kaya lang iba kalilimasin pa. Oh, aray ko. Yan na nga. Nabusbos pa yung ating baso. Abay, kanina po mga kaisan eh, anong pagkakalakas ng ulan? Ay maigit hindi na naman umulan. Oh. Tayo po ay dito na sa Kabaak po. Bukas, yung palabak. Pag hindi ko po nakita yung bukal din eh, pupuntahan ko po si Mang Libi. Yung mga ano po, mga sinauna pong nakatira dito. Dahil may galyangan doon ay imposibleng walang bukal dito ay gawa ng may galyang po. Yan. Yan pong ganyan pag may mga galyang, marami diyang nahulab sa mga gayan. Ay baka yun, oh, nakakatakot naman. Ayan mga kainsan, baka yun ang bukal oh. May lana ah. Yan. Doon po tayo galing. Diyan ang mga nakatira ang mga sinaunang tao. Mga hindi ko na rin po kilala. Ay baka ari po, oh, may lana ah. Oh.
Ari kaya? Ay, baka ari nga. Oh. Yan mga kainsan. Malinis kaya. Ay kalasi may nakadlo din po. Oh. Galing naman bundok. Yan, ay may lana nga. Oh. Siguro eh, dito galing sa kabila. Yan, bagong discover po natin bukal. Hindi na tayo lalayo. Ayos kaya ari. Makikikadlo nga po. May baso pa din eh. Oh. Ibig sabihin iaapak ako din eh. Pagkadilim. May ikadlo nga po. Bah, nakatakot naman. Pakadlo po. Utoy, kumadlo ka na. Ari pala yung sinasabi nila din eh. Ah, malinaw ang tubig mga kainsan. Eh. Kaya lang eh, bawal po mag-ingay, baka tayo maanay. Oh. Malakas po ang dating. Oh. Nahulab po ay. Sinda Kuya Minu po ang nakatira dati dito, yung mamimili ng kabayo. Baka kadluan nila ng araw. Ayos din po ah. Malinis din mga kainsan oh. Nature spring daw ay. Kaya pala ang galang ko yung nature spring. Galing sa nature. Yun. Sinaunang bukal. Ah, discovery natin. Bali, yun, sabi ko nga sa inyo mga kainsan, yun po ang babatak at saka yung isa. Double purpose na po. Kainsan, baka mabagal yan. Ay, anong bilis po. Yan po ay pinang-highway na namin ay anong bilis mga kainsan, tresera. Tapos po ay nakahay. Para nga po ang takbo niya tricycle. Natakbo rin po siya ng 40-50, mabilis. Yan po ay yung mga bagong ano na po ba? Hindi kagaya dati po na talagang ang pagkakadesign po ata ng kubutan no, mabagal. Eh ngayon ay pang all around na po. Pag magha-highway, mabilis na. Yan mga kaisan. Ay kukuha tayo ng kukuha muna po ako ng gatong. At nagpapaani po tayo ay tatapusin. At mamaya makaaga, kakaunin ko na po yun. Ay paano mga kaisan? Update ko na lang kayo pagkuha. Ay tatapusin ko na po are. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama mga kaisan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye bye mga kaisan.